Magandang araw sa iyo. Um, mainit na usapin ngayon ano, itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Talaga, naaprubahan na nga sa Kamara tapos ngayon nasa Senado na para sa paglilitis.
Mukhang mabigat itong um, susunod na kabanata sa politika natin.
Oo, at para lang malinaw sa lahat, itong impeachment based sa konstitusyon natin, paraan to para panagutin yung matataas na opisyal. Kasama na dyan ang vice-presidente, syempre.
Hindi siya ordinaryong kaso, kumbaga.
Hindi talaga, may bigat yan.
Kaya samahan mo kami ngayon, himayin natin ito para sa'yo. Ano ba talaga yung mga um, akusasyon? Tapos paano ba yung proseso? Pati na rin yung mga dati ng kaso.
Sige, sige. Importante yan para maintindihan ng lahat.
Simulan natin, ano ba talaga yung laman ng Articles of Impeachment na umakyat na sa Senado? Yung mga paratang mismo.
Okay. Based sa mga ulat, parang tatlong malalaking issue yan eh. Una, at ito yung pinakamaingay siguro, yung confidential funds.
Ah, oo, yung lagi nating naririnig.
Yun nga, pinag-uusapan dyan yung um, one hundred twenty-five million mula sa O V P na nagastos daw, alam mo, sa loob lang ng eleven araw noong twenty twenty-two.
Wow, eleven days? Ang bilis nun ah.
Mabilis talaga. Tapos meron pa yung five hundred million naman mula sa DepEd nung siya pa yung, ano, kalihim. May mga alegasyon na kasama dyan, posibleng malversation daw at saka pamemeke ng dokumento.
Grabe, malversation at pamimeke. Mabigat yun. Ano pa yung pangalawa?
Pangalawa, yung mga legal grounds mismo na binabanggit. BetrayalOfPublicTrust, tapos culpable violation of the Constitution, at saka graft and corruption. Sinasama rin daw dito yung um, di umano'y hindi niya pagdalo sa ilang pagdinig sa Kongreso tungkol sa budget.
Okay, so hindi lang yung pondo, pati yung actions niya bilang opisyal.
Oo, kasama yon. At pangatlo, medyo controversial din. Yung isang pahayag niya raw noong bandang huli ng twenty twenty-four, itinuturing na parang banta daw laban kina Pangulong Marcos, sa First Lady at kay Speaker Romualdez.
Ah, yung statement na yon, naalala ko yan.
Isinama rin yun sa paratang bilang BetrayalOfPublicTrust. Bale, yun yung tatlong major points.
Okay, sige. Malinaw na yung mga paratang. Ngayon, punta naman tayo sa proseso. Paano ba ito gumagana? Kasi medyo technical to minsan, di ba?
Oo, medyo. Pero sa simpleng paliwanag, ganito. Ang Kamara, sila yung parang taga-imbestiga at taga-sampa ng kaso. Kailangan nila ng boto ng at least one-third ng lahat ng miyembro nila <laughs> para umakyat sa Senado.
One-third? Tama.
Pag umakyat na sa Senado, ang Senado naman ang nagiging impeachment court. Sila yung maglilitis, parang korte talaga.
Tapos sila ring magdedesisyon.
Oo, para makonvict at matanggal sa pwesto yung opisyal, kailangan ng two-thirds vote ng lahat ng senador.
Bale, sixteen sa twenty-four na senador.
sixteen votes, mataas din yun. Um, pero may nagsasabi kasi minsan daw parang ginagamit lang to for politics. May safeguard ba?
Meron naman, yun yung tinatawag na one-year rule. Nilinaw yan sa kaso ni dating Chief Justice Davide noong two thousand three. Sinabi ng Korte Suprema, isang impeachment proceeding lang kada opisyal sa loob ng isang taon.
Para hindi sunod-sunod.
Oo, para maiwasan yung parang harassment lang. Pero dito kay V P Duterte, di ba maraming reklamo yung halos sabay-sabay na final?
Oo nga, paano yun?
Ang ginamit naman dyan na basehan, yung kaso ni dating Ombudsman Gutierrez noong two thousand eleven. Sinabi kasi ng korte doon na kung halos magkakasabay naman yung mga complaint, pwede silang ituring na iisang proseso lang.
Ah, okay. So yun yung justification doon.
Parang ganun. At tandaan natin, si Gutierrez, nag-resign siya bago pa mag-trial sa Senado.
Oo nga pala. At syempre, di natin makakalimutan yung kaso ni dating Chief Justice Corona noong two thousand twelve. Ano yung pinakamahalagang natutunan natin doon?
Iyon ang talagang um, landmark case. Siya yung unang Chief Justice na napatalsik via impeachment. Ang dahilan, hindi niya pagdeklara ng lahat ng yaman sa S A L N.
S A L N lang yon, pero naging basehan ng BetrayalOfPublicTrust at culpable violation.
Oo, kasi yun yung naging finding. BetrayalOfPublicTrust at culpable violation of the Constitution. Ang aral doon, posible talagang malangot at mapatalsik kahit gaano kataas na opisyal. At hindi kailangan laging, alam mo, yung parang common crime. Pwede yung violation ng batas o constitution na may epekto sa tiwala ng publiko.
Malinaw yun. So, balik tayo ngayon kay V P Duterte. Asan na yung status ngayon?
Okay, so tinanggap na ng Senado yung Articles of Impeachment noong Hunyo onse, dalawang libo twenty-five. Bale, hinihintay na lang natin yung formal na schedule ng trial.
Ah, so magsisimula pa lang yung trial mismo sa Senado?
Oo. Samantala, hiwalay pa dito, may sariling investigasyon din ang Ombudsman sa confidential funds. At katunayan, nag-submit na si V P Duterte ng counter-affidavit niya doon, yung sagot niya, noong Hunyo twenty-seven.
Okay, so may ombudsman case din na hiwalay.
Meron. At sa panig ni V P Duterte, tuloy pa rin yung sinasabi niya na sham daw ito o pamumulitika lang.
At hindi rin natin pwedeng isantabi, di ba, yung political context nito. Alam naman natin yung um, pagbabago ng ihip ng hangin sa pagitan ng kampo ni Pangulong Marcos at ni V P Duterte.
Totoo yan, malaking bagay yan.
Maraming nagsasabi na yun daw yung nagbukas ng daan para umusad talaga ito sa Kamara, na alam naman nating kontrolado ng mga kaalyado ng Pangulo. Importante yun na background.
Oo, mahirap talagang paghiwalayin yung legal at political aspects sa mga ganitong kaso dito sa Pilipinas.
Laging magdadikit yan.
Maraming anggulo talaga itong sinusundan natin. Kaya para sa iyo na nakikinig at sumusubaybay, ano kaya sa tingin mo yung pinakamahalagang tanong na dapat talagang masagot dito sa paglilitis sa Senado?
Mahalaga yung tanong na yan at kung may naisip ka, mag-iwan ka ng komento. O kung nakatulong itong pagtalakay natin sa'yo, paki-favorite na rin. At para lang i-recap, ito yung mga um, key takeaways natin. Una, ang impeachment mismo. Tandaan, mekanismo to ng konstitusyon para sa accountability. Hindi lang simpleng away. Pangalawa, yung mga basehan. Hindi basta-basta. Kailangan pasok sa culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, other high crimes, o yung malawak na BetrayalOfPublicTrust.
Pangatlo, yung sistema ng ChecksAndBalances. Ang Kamara ang nagsisimula, ang Senado ang humahatol. At pwede ring tignan ng Korte Suprema kung nasunod ba yung proseso. At pang-apat, syempre, yung prinsipyo ng RuleOfLaw. Dapat manaig yung batas para sa lahat, gaano man kataas ang posisyon. Um, siguro isang huling tanong na iiwan natin para pag-isipan mo. Paano kaya natin masisiguro na ang ImpeachmentProcess ay mananatiling focused sa paghahanap ng katotohanan at pananagutan at hindi lang magiging ano, kasangkapan sa away politika?
Yun nga. Mahirap na tanong yan, pero kailangang pag-isipan.
Malalim yan. Para sa tuloy-tuloy pang paghimay sa mga ganitong kahalagang issue, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa The Deep Dive. Hanggang sa susunod na pagsusuri.